Sa ilalim ng dagat, walang kasiguraduhan kung maaari pa bang makaligtas kapag sumisid sa malalim, may pagkalunod, maraming predator, malalakas na alon, at iba pang pwedeng ikapahamak. Ngunit para sa ibang diver ay sulit din naman kung sisisid sila dahil nakikita nila ang ilang bagay na bibihirang maaktuhan ng kamera. Ano-ano nga ba ang mga ito? Kaya tara at sama-sama nating alamin. Dugong chained up. Naawa ang ilang diver nang makita nila ang isang dugong na nakakadena sa ilalim ng dagat habang ini-explore nila ang ilalim ng dagat sa Koyoka, Indonesia. Sa halip na magandang karagatan ay isang kalunos-lunos na kalagayan ng mag-inang dugong ang nasa kulungan. Hindi ito makagalaw ng ayos dahil nasa buntot niya nakatali. Ginagamit ang dugong para pagkakitaan ng ilegal, ngunit agad namang gumawa ng aksyon ang mga diver upang mailigtas ito. At dahil agad na naitawag ito sa wildlife authorities, mabilis naman silang kumilos upang mabigyan ng tamang parusa ang mga taong gumawa nito sa dugong. Is 900 bottles of 100 years old booze. Noong 1917, habang nagaganap ang World War I, isang cargo ship ng Sweden ang nagtatransport ng mahahalagang laman tulad ng French cognac at Benedictine liqueur sa lalim na 253 feet. At sa paglipas ng mahigit 100 taon ay nadiskubre ito ng X-Team. Pinangunahan ito ni Peter Lindberg at Dennis Asberg. Bagaman malalim ang dagat ay sulit naman ang nadiskubre nila. Ang mga alak ay nakapreserve dahil nasa ilalim ito ng dagat. Dahil mukhang expensive ang mga alak ay tinatayang aabot ang value nito ng milyong halaga. Underwater Circle. Maaring narinig nyo na ang Underwater Circle. Ang iba pa nga gumagawa ng mga teorya mula dito. Unang nakita ito noong 1995 sa Japan ng mga local divers at hindi pa nila alam kung ano nga ba ito. Matagal-tagal ding naging palaisipan ito sa marami. At sa loob ng mahabang panahon na naging palaisipan ito sa mga tao ay nalaman din nila ang katotohanan. Dahil noong 2011 natukoy din ng mga researcher at scientist na ito pala ay kagagawan ng pufferfish. Ginagawa ito ng isda kapag sasapit na ang mating season. Gamit ang palikpik at ilalim ng tiyan, makakabuo na sila ng ganitong design. Pipili lang sila ng isang pwesto sa bawat hukay na ginawa ng pufferfish. Kaya naman kung first time na makikita ito ay mapapasabing strange phenomenon. Ayon pa sa pagsisiyasat ay mahaba-habang oras din ang ginugugol ng mga pufferfish kapag gumagawa ng ganito upang maging perpekto ang kanilang obra maestra.
900 years old sword. Nito lamang October 16, 2021. Natagpuan ng scuba diver na si Shlomi Katzin ang isang sinaunang espada ng mandirigma habang sinisisid nila ang parte ng karagatan sa North Israel. Marami na ang nakita nilang sinaunang bagay sa dagat, pero ito talaga ang pumukaw sa kanyang atensyon. Nang makuha na niya ito ay wala siyang idea kung ano nga ba ang kinakalawang na bakal na ito hanggang sa napagtanto nilang isa palang mahabang espada at maaaring Crusader Knight Sword. Ayon pa sa mga eksperto, ginamit ito sa religious war ng mga tao. Sa haba ng espada ay hindi rin naman niya alam kung ano ang gagawin dito. Kaya mas naisip niyang i-turn over na lang sa local authorities para mas mapangalagaan at umabot pa ng mas mahaba pang mga taon. Sunken Pirate City. Maaaring alam naman na ng marami na talagang naging kuta ng maraming pirata ang ilang karagatan sa Jamaica, lalo na noong 17th century. Naging aktibo ang mga pirata sa mga ilegal na gawain at nagkaroon ng marangyang buhay. Gayunpaman ay natapos din ito pagpatak ng taong 1692 dahil sa pagtama ng napakalakas na lindol at halos lahat ng syudad ay lumubog na sa dagat. Kaya paglipas ng mahigit 300 years ago ay ang lugar na ito ang isa sa pinakamalaking archaeological site na binalak libutin ng tao sa Caribbean. Ngunit kahit na ay hindi nila nagawa ang plano dahil sa kinukulang sila sa tao. Kaya naman sa tulong ng gamit nilang robotic na teknolohiya ay marami din silang nakitang mga antik ng pinalubog ng dagat. Cancun Underwater Museum. Ang Underwater Museum na ito ay talagang nag-iisang malaki lamang sa ilalim ng karagatan na natagpuan. Sa sobrang kilala nga ng lugar na ito, kada taon nga ay umaabot ng nasa 700,000 katao ang mga turistang bumibisita dito. Ang Cancun Underwater Museum ay may mga estatwang nasa 500 figure. Kahit na matatagpuan ito sa pagitan ng Cancun Island at Isla Mujeres sa Mexico, ang lugar ay talaga namang nakatago at mahihirapang makita ng basta turista lamang. Kaya para sa mga underwater enthusiasts, ay perpektong-perpekto ito lalo na at miminsan lamang makakakita ng ganitong discovery sa ilalim pa ng karagatan. Pyramid of Yonaguni. Ang Yonaguni structure ay matatagpuan sa dagat sa Japan. Dahil sa nakakabilib na itsura ng structure, marami ang nagsasabing tao lang din ang gumawa nito. At marami rin naman ang nagsasabing kagagawan ito ng alien. Ayon pa sa pagsisiyasat ay tinatayang nasa 10,000 years old na ang structure. Napakalaki din nito habang nasa ilalim ng karagatan, nasasakupan nito ang luwang na 45,000 square meters at may taas na aabutin ng 27 meters. Kaya naging palaisipan din ito sa mga divers kung para saan nga ba ito at kung sino ang talagang gumawa.
Lion City. Ang Lion City o kilala rin sa tawag na Shicheng ay isa rin sa malaking syudad na lumubog sa isang buong araw lamang. Matatagpuan ang lugar sa ibaba ng bundok ng Wuxi sa China. Ayon sa mga researcher, kahit na umabot ng mahigit 50 years ay talagang buo at ganun pa din ang itsura nito. Dahil hindi na rin naman maibabalik ang structure, ay ginawa na lamang nila itong tourist attraction na isang underwater museum. Ayon pa sa ilan, ginawa ito mula pa noong Han Dynasty around 25 to 200 AD. Naging center of politics at economics ang lugar bago ito lumubog at sa paglipas at pagdaan pa ng ilang taon ay ginawa ito ng Chinese government na hydroelectric power station kasama na ang structure na ito. Kapalit ng pagkawala nito ay nagkaroon naman ng pinagkukunan ng kuryente ang mga taga rito malapit sa lugar. Cleopatra's Lost City. Ang lugar na ito ay talagang nakakabilib din. Katulad ng maraming historian at mga scientist, ay iisa lang ang pinaghahalintularan nila at ito ay dahil sa mga lindol at tidal wave kaya lumubog. Matatagpuan ang lugar sa Mediterranean Sea malapit sa Alexander City of Egypt. Noon ngang 1998 ay sinubukan pa itong i-revive ng mga tao. Huhukayin at iigahin ang lugar kung sakaling kakayanin, subalit hindi ito nangyari. Kaya naman naging mas interesado ang marami dahil dito natagpuan nila ang ilang lumubog na barko, mga estatwa at syempre ang Sphinx tulad nito. Dahil sa nakakabilib talaga ang lumubog na syudad na ito, ay siguradong hindi lamang ito ang natagpuan nila. Maaaring kumita pa rin ng malaking pera ang ilan mula dito.
Bye.
Ang lugar na ito ay pwedeng ikumpara sa syudad ng Las Vegas. Sinasabi pa nga ng iba na ito ay may pagka-resort na binuo ng mga Roman elite. Yun nga lang, hindi ito tumagal dahil nilamon din ito ng dagat back in 1500. Dahil sa kadalasang pagputok ng bulkan ay unti-unti itong lumubog.
Kaya naman ang nooy sikat na sikat na syudad, ngayon ay naging na lamang isang tourist attraction. Sa linaw naman ng tubig ay kahit nakasakay na lamang sa bangka ay makikita ang mga structure sa ilalim. Pero para makita ng malapitan ay pwede rin namang sumisid sa malapit. Yan lang muna ang mga video natin sa ngayon. Ikaw, alin sa mga discovery na ito ang nagustuhan mo? Kaya comment ka lang sa ibaba ng channel na ito at pag-usapan na yan.